Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, unang araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, sinabi ng PAGASA na may namataan silang sama ng panahon o low pressure area sa labas lamang ng northern boundary ng Philippine Area of Responsibility at ito ay may mataas na tsansa na maging isang bagyo sa loob ng 24 na oras. Sinabi ng PAGASA na unang na-monitor ang nasabing sama ng panahon kahapon ng umaga o araw ng Huwebes. Hanggang kagabi, ang nasabing sama ng panahon ay namataan sa layong 955 kilometers east-northeast ng extreme Northern Luzon. Bagaman ito ay hindi inaasang direktang makakaapekto sa bansa sa kasalukuyan, sinabi ng PAGASA na ang weather system na ito ay panandaliang papasok ng Philippine Area of Responsibility bago ito tuluyang muling lumabas. Kapag ito ay naging isang ganap na bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, ito ay papangalan ng Fabian. Sinabi ng PAGASA na batay sa historical data, 2 hanggang 3 bagyo pa ang papasok o mamumuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa buwang ito ng Agosto. Samantala, ang pamumuo naman ng mga kaulapan sa silangan ng Mindanao ang patuloy pa rin minomonitor ng PAGASA sa ngayon dahil ito ay may potensyal na maging isang ganap na bagyo. Samantalang Southwest Monsoon o Habagat ang patuloy namang nakakaapekto sa Central at Northern Luzon, pero inaasang ito'y hihina na sa mga susunod na araw, kaya't magkakaroon ng mas maaliwalas na kalagay ng panahon. Sa susunod na 24 oras, sinabi ng PAGASA ng mga residente ng Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Apayao, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac at Pampanga, asahan na raw ang pag-uulap ng kalangitan at may kalat-kalat na pag-ulan sanhi ng habagat. May kasama rin itong pagkulog at pagkidlat. Sasabay nito ng katamtaman hanggang sa minsan ay malakas na buhos ng ulan na pwedeng maging sanhi ng mga biglaang pagbaha o pagguho ng lupa. Samantala ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon at ng Visayas, bahagyang mag-uulap din ang kalangitan hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorms dahil pa rin sa habagat. Ang Mindanao naman ay magkakaroon ng kaparehong kalagayan ng panahon dahil naman sa pagkakaroon ng tinatawag na localized thunderstorms.
Samantala, sa karagdagan pa rin nating mga balita.